Tuyo, mga par. Mga mahirap lang kumakain ito, mga mayaman, bihira kumakain ito. Ito lang pagkain namin, mga mahirap. Ganito lang, mga par, pagkain namin mahirap, tuyo. At itlog na may yellow pin. <laughs>
Simpleng-simpleng almusal lang ang ating ulam, mga par. Ito lang ating kakayanan, mga par, eh. Huwag tayo maghanap pa ng masarap na mga almusal, mga frozen food. Mas masarap to, mga par. Tuyo at itlog na may yellow pin. Ayan, mga par, simot agad ang pagkain ni par.
Ito nga pala yung binili kong 3 eggs sa binibilang kong... Ito nga pala yung binili kong tatlong itlog, mga par, sa binibilang ko ng may dalawang yolk. Tatlo lang naabutan ko, mga par, eh. Kasi ang bilis maubos ito, mga par. Ito ang ating almusal ngayon. Haluan natin ng yellow pin, mga par, yellow pin nakalata. Saka ang tuyo, mga par. At ang mga tuyo, mga par, tuyo. Dami ito, mga par, tuyo, tuyo. Siyempre, nagkakape muna tayo, mga par. Yan para titignan natin kung dalawa na naman yung yolk. Bilis maubos ito, mga par. Ayun, dalawa. Dalawa. Oo, dalawa yan, par. Dalawa yan, dalawa. Tagdadalawa yung yolk niya, mga par, oh. Ayan, oh, dalawa. Tapos haluan natin ng yellow pin, mga par. Yellow pin, baka naman, yellow pin. Yellow pin. Ito lang ang ating almusal, mga par. Pagkain namin dito sa Saudi. Sarap nito, mga par. Tsaka konting salt. Lagyan ng paminta, mga par. Paminta. Yun, oh. Siyempre, magpainit na tayo ng mantika, mga par. So, yun nga, mga par. Lalagay na natin ang itlog na may yellow pin.
Itlog na may yellow pin mga par. Ayan o. Itlog na may yellow pin. Ayun o. Pizza-pizza ang datingan. Parang pizza lang mga par. Ay, meron ba? Durog mga par. At eto mga par, luto na ang ating itlog na may yellow pin. Ayan par, oh. Yun, meron tayong masarap na almusal. Napakasimpleng almusal mga par. Itlog na may yellow pin mga par. Itlog lang yan mga par na may yellow. Par, tsaka tinapa par. 2, 4, 6. Aga-aga napakainit mga par. Pawis na pawis na naman si par.
So yun nga mga par, luto na ang ating tinapa. Sabayan na natin dito, ganun din yun. Yan para. Yan ang sausawan natin mga par, sili. Yan o. Sili to par, mga sili. Siyempre mga par, kakain na tayo ng almusal. Itlog na may yellow pin mga par. Itlog na may yellow pin. Siyempre, ang tuyo. Yan o. Sarap. Oh, ang aga-aga, napakainit mga par. Tuyo mga par. Mga mahirap lang kumakain ito, mga mayaman, mahirap kumakain ito. Ito lang pagkain namin mga mahirap. Ganito lang mga par, ang pagkain namin mahirap, tuyo. At itlog na may yellow pin. <laughs> Sarap. Ang tuyo.